Nagsipagdasal na ba kayo?
Opo, Nanay.
Mainam. Kahit ganito lamang ako. Isang babaeng mababa, walang kwenta, na nilalait at nililibak ng iba dahil sa mga naging maling pasya ko sa buhay. Huwag pa rin sana kayong makakalimot na tumawag sa Diyos, ha? Magsikhay rin kayong maigi sa inyong pag-aaral para hindi maitulad sa akin ang kapalaran niyo.
Kasalanan ko pong lahat, Nanay. Ako po kasi yung unang nanakit. Pangako ko po, hindi na po ulit ako makikipag-away kahit tuksuhin pa kami ni Bunso.
Hindi, Eduardo. Tama lang na ipaglaban mo ang iyong sarili at ang iyong kapatid. Ito ang tatandaan niyo palagi, ha? Ayaw ko na magpapaapi kayo sa ibang tao. Ipaglaban niyo ang isa't isa. Lalo na kung nasa katwiran kayo. Naiintindihan niyo?
Opo, Nanay.
Opo, Nanay.
Ang matatapang kong mga supling. Hindi na kayo? Hmm? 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 Hmm?
Nanay! Nay!
Wala kaming kamalay-malay ni Kuya na iyon na ang huling pagkakataon na magiging masaya kami ng kasama si Nanay. Nagkasakit si Nanay ng tuberculosis, isang sakit na noong taong nineteen thirty-one ay wala pang epektibong gamot.
Ano po, Nanay?
Wag, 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 wag kayong lalapit. Huwag kayong lalapit. <coughs> Baka mahawa pa kayo.
Nay? Nanay?
Sunduin niyo na lamang ang Tita Amalia niyo. Sabihin niyo na na lumulura na ako ng dugo. <coughs> Alam niyo na kung anong gagawin. Sige, lumakad na kayo.
Nanay. Nay.
Sasagutin ko lahat ng gastusin ni Pilipina. Basta siguraduhin niyo lang. Nagagaling siya. Kung magkaroon man ng problema, maski ano, huwag kayo mag-atubiling sabihin agad sa akin. Mahal ko. Magpapagaling ka agad.
Tama na, tama na. Baka mahawa ka pa. Amalia! Ikaw na muna ang bahala sa aking mga bata.
Oo, pinsan. Ako nang bahala sa mga anak mo. Magpagaling ka agad, ha? Mauna na ako sa ambulansya.
Eduardo, iingatan mo lagi ang iyong kapatid. Pagpapasensyahan mo siya palagi. At ano man ang mangyari, huwag mo siyang pababayaan.
Opo, Nanay.
Adelina, lagi mong susundin ang iyong Kuya Eduardo. Lawakan mo ang iyong pag-uunawa sa kanya. Lalo na sa kanyang mga panunukso at mga biro. Mangako kayo na ano man ang mangyari, hinding-hindi kayo maghihiwalay.
Opo, Nanay.
Opo, Nay.
Hindi na po kayo, ma'am.
Nay, kasama na lamang po ako sa inyo. Ako rin po, Nay, para maalagaan ko po namin. Nay!
Tama na, tama na, hindi kayo maaaring sumama! At huwag din kayong yayakap! Baka kayo ay magkasakit. Sa pagbabalik ko, pag magaling na ako, ako mismo ang unang yayakap sa inyo. Pangako.
Nanay. Nanay. Nay.
Ngunit hindi na natupad pa ni Nanay ang kanyang pangako sa amin ni Kuya.
Sabi mo, babalik ka. Sabi mo, Nanay, na yayakapin mo kami muli sa pagbabalik mo. Nanay.
Nay, ba't hindi ka na umuwi, Nay? Nanay ko!
Mahal na mahal ka namin, Nay.